Dapat sana ito ang dakilang tag-init na opensiba na may libo-libong sundalo sa Sumy at Pokhrovsk. Inaasahan na sa tag-init ng dalawang libo at dalawampu't lima, magtatamo ng malaking tagumpay ang Russia na magreresulta sa pagkatalo ng Ukraine sa digmaan. Sa halip, walang narating ang Russia. Ang kanilang opensiba ngayong tag-init ay nagtapos sa ganap na kabiguan na may kakaunting nadagdag na teritoryo at napakalaking pagkalugi. At kahit patuloy na magpupumilit ang Russia gaya ng dati, ang totoo ay ganito. Si Vladimir Putin ay siguradong magagalit dahil muli na namang nabigo ang kanyang mga walang kwentang tropa na gawin ang kailangan niyang ipagawa sa kanila. Noong Agosto tatlumpu't isa, nagulat ang United dalawampu't apat Media tungkol sa mga pahayag ng General Staff ng Hukbong Sandatahan ng Ukraine bilang tugon sa pagtatangkang ipakita ng Russia na nagtagumpay sila sa kanilang opensiba ngayong tag-init. Nagkunwari ang Russia na parang may narating talaga sila nitong tag-init. Sumagot ang Ukraine ng isang detalyadong pahayag na binibigyang diin kung paano nabigo ang Russia na makamit ang anumang makabuluhang resulta at tiyak na hindi ang mga resulta na inaasahan ni Putin. Itinalaga niya ang limampung libo sundalo sa Sumy at isang daan at sampung libo pa para sakupin ang Pokhrovsk. Ibinunyag ng pangkalahatang tanggapan sa Telegram ang kasinungalingan ng Russia at ang tunay na kahulugan nito. Noong Agosto tatlumpu, naglabas ang propaganda ng Russia ng ulat mula sa hepe ng Sandatahang Lakas hinggil sa resulta ng kampanya ng Tagsibol Tag-init dalawang libo at dalawampu't lima. Batay sa pahayag, ito ay mula sa pagtatangkang gawing totoo ang mga inaasam at kasinungalingan. Matapos ang tatlo at kalahating taon ng pananakop ng Kremlin, natapos ang susunod nitong opensiba nang walang malaking nangyari. Ano ang mga sinabi ng Rusya? Alamin natin mamaya. Una, sinabi ng kawani ng Ukraine na hindi matagumpay ang tag-init na opensiba ng Rusya base lang sa mga numero. At ang mga numerong yon ay hindi maganda para kay Putin. Ayon sa United dalawampu't apat, sabi ng Ukraine na halos dalawang daan at sampung libo sundalo ang nawala sa Rusya mula simula ng dalawang libo at dalawampu't lima hanggang Agosto. Katumbas ito ng mga dalawampu't anim na libo dalawang daan at limampu kada buwan na magandang balita para sa Rusya. Kung magpapatuloy ito, aabot sa tatlong daan at labinlimang libong sundalong Ruso ang mawawala dahil sa pagkamatay o pagkasugat pagdating ng dalawang libo at dalawampu't lima. Malaki pa rin ang bilang. Pero gumaan para kay Putin dahil mahigit sampung libo lang ang nabawas kumpara sa apat na raan tatlumpu't apat na libong casualty ng Rusya noong dalawang libo at dalawampu't apat. Tagumpay na ba ito para sa Rusya? Hindi namin inirerekomenda. May iba pang bilang na kaugnay sa mataas na casualty. Sabi ng kawani ng Ukraine, napahina ng pagkawala ng kagamitan ng Rusya ang puwersa ni Putin ngayong taon. Nasunog ang mahigit dalawang libo at isang daang armored na sasakyan noong dalawang libo at dalawampu't lima.
Sa Rusya, nawala ang isa libo at dalawang daang tangke, pitong libo at tatlong daang artillery systems, at isang daan at limampu't pitong multiple launch rocket systems. Hindi rin gaanong gumaganda ang sitwasyon kapag bin-breakdown ng Ukraine ang mga numero para sa operational zone ng Kursk Military District, na malamang ay pinagsasama ang patuloy na depensa ng Russia sa Kursk at ang kanilang mga tangkang pag-atake sa Sumy. Ayon sa General Staff ng Ukraine, ngayong taon lang, sa operational zone ng Kursk Military District, labing siyam na libo at walumpung na mandirigma ang napatay ng ating mga sundalo at mahigit dalawamput limang libo ang nasugatan. Masasamang numero ito para sa Russia, talagang masama. Ipinapakita nitong summer offensive na mas napinsala ang Russia kaysa Ukraine, lalo na sa tao. Ipinahayag ni Pangulong Volodymyr Zelensky noong Agosto labing dalawa na nawalan ang Russia ng tatlong beses na mas maraming sundalo kada araw kaysa Ukraine ngayong tag-init. Nagbigay si Zelensky ng datos noong Agosto labing isa, sinabing nawalan ang Russia ng limang daan at tatlumpu't isang patay, apat na raan at dalawamput walong sugatan at siyam na nahuli. Ayon kay Zelensky, tatlong daan at apat na pung sundalo ng Ukraine ang nawala, labing walo lang ang napatay, dalawang daan at apat na tatlo ang sugatan, at pitumput siyam ang nawawala sa mga sundalong iyon. Hindi ito isang beses lang nangyari. Ang ikalabing isa ng Agosto ay isang karaniwang araw para sa Russia noong kanilang summer offensive. Ang tanging maganda para sa Russia ay kung nasakop nila ang malaking lungsod na siyang pangunahing layunin, tulad ng sa Pokhrovsk. Gusto ng Russia ang lungsod na iyon dahil kapag nakuha nila ito, mapuputol nila ang isang mahalagang linya ng supply ng Ukraine. Mas mapapalapit si Putin sa layunin niyang sakupin ang Donetsk. Tiniyak ng General Staff na hindi pa bumabagsak ang Pokhrovsk at wala pang ibang malaking lungsod na bumagsak. Sa kabila ng pahayag ni Gerasimov, hindi pa rin nakakamit ng tropang Ruso ang kontrol sa kahit isang malaking lungsod, ayon sa kanyang post sa Telegram. Ang General Staff ay tumutukoy kay Valery Gerasimov, na siyang hepe ng General Staff ng Sandatahang Lakas ng Russia, na siyang gumagawa ng mga maling pahayag. Susuriin natin mamaya ang pagtanggi ng Ukraine sa pahayag ng Russia. Mas lalo pang nagkakaroon ng saysay kapag isinasaalang-alang mo kung ano o ano ang gustong makamit ni Putin noong tag-init. Ang unang ulat ukol sa paghahanda ng Russia para sa opensiba ngayong tag-init ay mula sa Royal United Services Institute at isinulat ni Doctor Jack Watling noong Mayo dalawampu. Ayon sa kanya, hindi lang teritoryo ang layunin ng Russia, kahit malaking bahagi pa rin ito ng tag-init na opensiba. At dagdag pa, binibigyan nito si Putin ng kalamangan sa mga negosasyon sa kapayapaan kasama ang Ukraine. Sinabi niya na humihingi ang Russia ng labis, gaya ng sapilitang pagsuko ng Ukraine sa halos buong Donbass. Pero kulang si Putin sa lakas para matupad ang mga iyon. Ayon kay Watling, susubukan ng Russia na palakasin ang opensiba para dagdagan ang presyon sa negosasyon. Pero hindi ito kayang panatilihin ng matagal.
Iyon ang pinakamalaking problema ng Russia dahil tinawag itong summer offensive at hindi lang basta offensive dahil may takdang panahon ito. Kailangan ni Putin ng mabilis na resulta para hindi niya biguin si Pangulong Donald Trump na abala sa negosasyon ng tigil putukan sa digmaan sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi kayang panatilihin ang presyon ng matagal. Hindi dahil kulang si Putin sa sundalo, kundi dahil dapat ibigay ng mga sundalo ang kailangan niya. Ilang buwan nang bigo ang mga sundalo ng Russia at wala pa ring panghahawakan si Putin, gaya ng tatalakayin natin mamaya. Binigyan ni Putin ng dalawang target ang kanyang puwersa sa tag-init na opensiba. Ayon sa British Broadcasting Corporation noong Mayo dalawampu't pito, unang nilikha haramadi. Unang nilikha ang buffer zone sa Sumy. Ang buffer zone ay panangga para pigilan ang Ukraine sa anumang aksyon tulad ng kontra-invasion nito noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat sa Kursk. Iyon ang unang pagkakataon na nawalan ng sariling teritoryo ang Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Napahiya si Putin sa paglusob at libo-libong sundalo ang nawala sa kanya para mapaalis ang Ukraine. Sa buffer zone, maaaring sabihin ni Putin sa susunod na negosasyon na hindi na mauulit ang nangyari sa Kursk. Layunin din ni Putin na tuluyang masakop ang Pokhrovsk, na matagal na niyang hinahangad mula nang simulan ang pananakop sa Ukraine. Napag-usapan na natin kung bakit mahalaga ang lungsod na ito sa Ukraine at Russia. Ayon sa Reuters, maliban sa logistical na dahilan at kagustuhan ng Russia na sakupin ang Donetsk, makakatulong din ang Pokhrovsk sa pagsakop ng Russia sa Chasiv Yar at iba pang bahagi ng Donbass. Ngayon alam na natin ang mga layunin ng tag-init na opensiba. Tingnan natin kung ano ang inaangkin ng Russia na naabot nila sa kampanyang ipinapakita nilang tagumpay. Ayon sa staff ng Ukraine, sinusubukan ng Russia ipakitang nakuha na nila ang sapat na teritoryo sa Sumy at Kharkiv para makabuo ng tinatawag nilang security zone na mga mas malalaking lugar na nabanggit natin kanina. Sabi ng Ukraine, labis-labis ang mga pahayag na ito ng Russia na parang ginagawa nila ito bilang desperadong paraan para pagtakpan ang mga kabiguan na naranasan nila sa dalawang rehiyong ito. Sabi ng Russia, winasak daw ng summer offensive nila ang missile industry ng Ukraine. Mukhang matindi ang pahayag na ito. Matapos i-anunsyo ng Ukraine ang bagong long-range missile na Flamingo, sinabi ng Russia na nagsagawa sila ng sunod-sunod na precision strikes sa mga target militar. Ang tinutukoy nilang tagumpay ay napakalabo kaya pwedeng mangahulugan ng kahit ano. Ayon sa Ukraine, ang paggamit ng ganoong pananalita ay pagtatangkang pagtakpan ang katotohanang karamihan sa mga tinutukoy na target militar ay mga lungsod at sibilyan ng Ukraine. Ayon sa staff ng Ukraine, Ang ulat ni General Valery Gerasimov ay halimbawa ng pinalaking pahayag at maling representasyon. Patuloy na pinanghahawakan ng mga puwersang depensa ng Ukraine ang harapan, nagpaparusa ng mga pagkalugi sa mga mananakop, at ipinapakita na ang opensiba ng Russia ngayong tagsibol tag-init ng dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi nakamit ang mga layunin nito. Mahirap pagtatalunan ang puntong iyan. Sa katunayan, kung ikukumpara mo ang mga pahayag ng tagumpay ng Russia sa tatlong layunin na tinalakay natin kanina, ang tanging sinasabi ng Russia na kanilang nakamit ay ang paglikha ng isang security zone sa Sumy. At kahit mapanlinlang ang pahayag, hindi naman nasakop ang Sumy gaya ng ipinapakita ng Russia. Kung tutuusin, ang security zone na akala ng Russia ay mayroon sila ay nanganganib dahil sa sunod-sunod na kontra-atake ng Ukraine sa Sumy. Nakita natin ito noong Agosto labing-anim nang ibinunyag ng Ukraine na nagawa nilang itaboy pabalik ang mga puwersa ng Russia ng humigit kumulang labindalawang milya. Isa lang iyon sa mga aksyon kung saan nabawi ng Ukraine ang ilang tagumpay ng Russia ngayong tag-init. Kamakailan, nagsagawa ang Ukraine ng operasyon na nagresulta sa pagkamatay ng isang mapanganib na general ng Russia. Kasama ng pag-ikot at pagwasak sa mga puwersang sumusubok na sumulong pa sa Sumy, naglabas kami ng isang video tungkol sa insidenteng ito. Kaya panoorin ninyo ito kung gusto ninyong malaman pa ang detalye. Isang bagay ang tiyak. Walang tunay na security zone sa Sumy. Naagaw ng Russia ang ilang teritoryo. Pero hindi sapat para magkaroon ng buffer na gusto ni Putin sa pagitan ng Sumy at Kursk. Karamihan ng teritoryong iyon ay nabawi na ng Ukraine. Kaya talo ang Sumy para sa Russia. Kumusta ang Pokhrovsk? Mapapansin mong walang totoong nabanggit ang lungsod na iyon sa mga pahayag ng Russia dahil hindi nila nakuha ang Pokhrovsk. Nakalapit sila noong huling Hulyo at unang Agosto nang pumasok ang ilang puwersa ng Russia sa lungsod. Ang bahaging iyon ang nagbigay daan sa mga sumisingit na Ruso na makapasok kahit hindi sila nakapuwesto bago nagawang isara ng Ukraine ang puwang na nilikha ng bahaging iyon. Kaya naipit ang mga sumisingit na iyon. Wala na ang puwersa ng Russia sa Pokhrovsk. At kamakailan ay naglunsad ng mga kontra-atake ang Ukraine tulad sa Sumy. Ang paraan ng Russia sa Pokhrovsk ay kunin ang maraming maliliit na pamayanan sa paligid ng lungsod para makapagsagawa ng pag-atake mula sa lahat ng panig. Medyo naging pabaya ang Ukraine sa pagkawala ng mga pamayanang ito, pero matapos isara ang salient sa Pokhrovsk, nagpadala sila ng elite na puwersa para bawiin ang mga nasakop ng Russia. Patuloy pa ring sumusubok ang Russia sa Pokhrovsk. Ayon sa United dalawampu't apat noong Agosto, tatlumpu't isa nagpadala ang Russia ng elite na puwersa sa Pokhrovsk para palakasin ang opensiba. Kaya hindi pa sumusuko si Putin, na hindi naman dapat ikagulat. Sa pagsakop sa Pokhrovsk ngayong tag-init, muntik na pero hindi pa rin nakuha ng Russia. Sa wakas, Narito ang panghahawak para sa negosasyon. Hindi iyon pabor kay Putin dahil nabigo ang Russia makuha ang dalawang bagay na magbibigay sana sa kanya ng kailangan niyang panghahawak. Buong tag-init, lalong nababahala si Trump dahil ayaw pa rin pumayag ni Putin sa tigil putukan. Nagkaroon ng pag-asa si Putin nang makipagpulong sa kanya si Trump sa Alaska, na mahalaga para sa paglalapit ng loob. Kung okay lang ang biro, lalo na sa United States at Russia na relasyon. Bagamat naging mas positibo ang pakiramdam ni Trump matapos ang pulong, nabigo pa rin si Putin na ituloy ang anumang ideya ng tigil putukan. Muling nanaig ang pagkadismaya. Noong Agosto dalawampu't anim, iniulat ng A B C News, nagalit si Trump kay Putin dahil patuloy ang matinding drone attacks ng Russia sa Ukraine. Halos dalawang linggo matapos ang pagpupulong sa Alaska. Tatlong beses nang nabigo ang Russia. Walang buffer zone sa Sumy. Nakatayo pa ang Pokhrovsk. Walang hawak si Putin at galit si Trump. Hindi ito ang ideal na resulta para sa summer opensiba. Dapat iyon na sana ang simula ng pagbabago para sa militar ng Russia na nawalan ng daan-daang libong sundalo sa digmaang inaasahang tatagal lang ng ilang araw. Dito papasok ang tanong, bakit nabigo ang opensiba ng Russia ngayong tag-init? Isa sa mga dahilan ay nabanggit na natin kanina. Ang estratehiya ng Russia para sakupin ang Pokhrovsk ay kinabibilangan ng pagpalibot sa lungsod sa pamamagitan ng pagkuha ng mga mas maliliit na pamayanan sa paligid nito, paisa-isa. Matalinong estratehiya ito. Habang dumarami ang nawawalang pamayanan sa Ukraine, lalong nagiging vulnerable ang Pokhrovsk. At gaya ng nabanggit namin kanina, nagawa ng Russia na gamitin ang estratehiyang ito upang makalikha ng isang salient na nagbigay daan dito na mapasok ang Pokhrovsk, kahit panandalian lamang. Pero mula noon, bumagsak na lahat. Kahit nabigo ang unang paglusob sa Pokhrovsk, sana ay maganda pa rin ang posisyon ng Russia na subukang muli kung napanatili lang nila ang mga nasakop na pamayanan habang sinusubukan pang makakuha ng iba. Inasahan na mababalutan ng Russia ang mga tagapagtanggol ng Pokhrovsk at masisira ang kanilang depensa. Pero kabaligtaran ang nangyari. Sabi ng ilang eksperto na nakausap ng U K R Inform noong Agosto dalawampu't walo. Itinuro nila ang kawalan ng kakayahan ng Russia na mapalibutan ang Pokhrovsk bilang pangunahing dahilan kung bakit nabigo itong makamit ang mga layunin nito sa silangang harapan. Ayon kay Pavlo Lakachuk, na siyang pinuno ng mga programang pangseguridad sa Center for Global Studies, ang plano ay dapat sana magdulot ng pagbagsak ng buong puwersang militar ng Ukraine. Ayon sa plano ng mga general ng Russia, inaasahan na ang pagkatalo ng militar ng Ukraine sa harapan ay magreresulta sa pagbagsak ng depensa ng Ukraine. Ayon kay Lekachuk, hindi lang ito sa North Donbass sector kundi sa buong linya ng depensa. Ang mga tagumpay ng Russia ay agad ding bumagsak kasabay ng pagkakamit nila. Inaasahan sanang mapanatili ng Russia ang kanilang mga tagumpay sa Sumy at malapit sa Pokhrovsk bilang paghahanda sa mga buwan ng taglamig. Sa tag-init, pwedeng gamitin ng Russia ang kanilang kalamangan gaya ng mekanisadong unit, tangke, armored na sasakyan, motorsiklo at sibilyang sasakyan. Pagdating ng taglamig at hindi na maginhawa ang lupa ng Ukraine, Gagamitin ang mga nasakop na pamayanan bilang panimulang lugar para sa urban warfare sa Pokhrovsk. Hindi lang nabigo ang Russia sakupin ang Pokhrovsk ngayong tag-init, nabigo rin silang mailagay sa posisyong masakop ang lungsod sa taglamig. Ayon kay Alexander Kovalenko ng Information Resistance, sa pagtatapos ng tag-init, hindi nagtagumpay ang mga Ruso sa alinmang tinukoy na direksyon. Pinakamaganda, mapag-uusapan lang natin ang pagpapatupad ng hanggang sampu porsyento ng kanilang mga plano. Hindi kailanman narating ng mga sundalo ng Rusya ang labas ng mga lungsod na balak nilang sakupin, at dahil dito nabigo sila sa Pokhrovsk at Sumy. Bukod pa sa pamsamabit, bukod pa sa nabigong pag-ikot, nagkaroon pa ng isa pang problema ang Rusya noong tag-init. Nahirapan talaga silang tumawid sa mga ilog. Kung napanood mo ang video tungkol sa pagpatay ng Ukraine sa isang mahalagang general ng Rusya, alam mong ang pagsira sa tulay ay naging susi sa kontra-atake ng Ukraine. Mahalaga ang mga tulay sa Rusya para madala ang tropa at gagamitan sa mga frontline na kailangan nila. Kung sirain ang mga tulay, mapipilitang maghanap ng ibang ruta ang Rusya. Ito ay perpekto para sa pag-set up ng mga ambush at nag-iiwan ng malalaking grupo ng mga puwersa na naipit hanggang sa muli nilang maitayo ang nasirang tulay o makagawa ng pansamantalang tulay. Habang ginagawa ito, madaling target ng drone ng Ukraine ang mga nagtutulay. Binigyang diin ni Vikram Mittal ng Forbes noong Hulyo na ilang beses nang sinubukan ng Russia tumawid ng mga ilog bago pa ang insidente sa Sumy. Ang mga ilog ng Dnipro at Oskil ay naging palagiang hadlang sa Russia. Hindi lang dahil ang pagtawid sa ilog gamit ang bangka ay kakaunti lang ang tropang makakatawid para magtayo ng depensa. Kapag nakita ng Ukraine na tumatawid ang mga sundalong Ruso, agad silang nagpapadala ng drone at artilyeriya. Sa huli, nabigo ang Russia sa pagtawid sa ilog, kaya kulang sila sa kailangan para magtagumpay sa kanilang tag-init na opensiba. Hindi sapat ang mga tropa, hindi sapat ang kagamitan, hindi sapat ang lakas ng putok. Narito ang ikatlong dahilan ng pagkabigo ng opensiba. Hindi na gumagawa ng malalaking atake ang Russia ngayon. Itinampok ng Center for Strategic and International Studies o Center for Strategic and International Studies ang bagong pamamaraan ng Russia noong unang bahagi ng Hunyo. Karaniwang sumusugod ang mga unit ng Russia gamit ang maliliit, di gaanong sanay na grupo ng sundalo na suportado ng armored o magagaan na sasakyan, ayon sa Center for Strategic and International Studies. Habang tumatagal ang tag-init, nagsimulang mawala ang mga armored na sasakyan, kaya ang mga infantry na lang ang nagsasagawa ng mga pagsalakay, gaya ng nakita natin sa Pokhrovsk. Mas pinagtutuunan ng pansin ang maliliit na unit dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng drone ng Ukraine na nagdudulot ng problema sa malalaking mekanisadong grupo. Mga tangke at armor na kailangan ng Russia para makuha. Hindi na kapaki-pakinabang ang malalaking teritoryo kapag madalas ginagawang target ng first-person view drone.
Kaya, ang paglipat sa mas maliliit na unit na mas mahirap matukoy at kayang makapasok ay isang matalinong hakbang para sa panig ng Russia. Pero ito ay isang hakbang na may kaakibat na kapinsalaan. Isa na makikilala mo kung naaalala mo ang sinabi namin tungkol sa Pokhrovsk salient kanina. Nang nakapasok ang Russia sa Pokhrovsk, ginawa nila ito gamit ang napakakaunting bilang ng mga sundalo. Ibig sabihin, maliit lang din ang puwang na binuo nito sa depensa ng Ukraine. Dahil walang tunay na armor na sumuporta sa mga sumasalakay, hindi lumawak ang puwang, kaya naagapan ng Ukraine at natalo ang mga sumalakay. Wala pa ring solusyon ng Russia sa problemang ito ngayong tag-init. Nakasalalay ang estratehiya nito sa dami ng bilang para malampasan ang Ukraine at makuha ang teritoryo. Kapag nawala ang bilang na iyon, kaya ng Russia sakupin ang maliliit na lugar. Pero hindi nila kayang atakihin ang malalaking lungsod tulad ng Pokhrovsk. Kaya nananatili pa ito. Dagdag pa rito, ang pagsakop sa maliliit na pamayanan gamit ang limitadong bilang ng mga sundalo ay nagbibigay ng pagkakataon sa Ukraine na magsagawa ng mga kontra-atake. Tulad ng nakita natin buong tag-init, nauwi lahat ito sa kabiguan para kay Putin. Tapos na ang opensiba ngayong tag-init, paparating na ang taglagas at taglamig. At sa kabila ng ilang maliliit na tagumpay sa teritoryo, nabigo si Putin na makamit ang alinman sa mga layunin na itinakda niya para sa tag-init. Malalaman niya kung gaano kasama iyon para sa Rusya sa susunod na pag-uusap ng kapayapaan. Habang bumabagsak ang opensiba ng tag-init sa paligid nito, kailangan ding harapin ng Rusya ang Ukraine, na binabago ang labanan sa paraang hindi nito inaasahan. Ang mga inobasyon ng Ukraine ay pumigil sa mga tagumpay ng Rusya ngayong tag-init. Alamin pa sa aming video. Narito ang eksaktong dahilan kung bakit matatalo ng Rusya ang Ukraine. Henyo sa digmaan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa videos tungkol sa kabiguan ng Rusya sa digmaan sa Ukraine.